Secretary, magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga po, Sir Melo. Magandang umaga po.
Opo, opo. Uh, one hundred thirty-five bank accounts.
Ah.
Uh, ito po at saka twenty-seven insurance policies involving ilang pong mga ano to, mga subject natin sa freeze order po ang involved dito, uh, Secretary? Lahat?
Ito po ay nasa una nating mga, nasa una po nating uh, petisyon na final, kaso na final sa Ombudsman.
Opo.
Uh, dalawampu't anim pong katao ito, uh, uh, Sir Melo.
Opo. Uh, may, may, may kasunod pa po ba ito? Uh, siyempre, first batch pa lang eh, ano po?
Sun- Sunod-sunod po ito, uh, Sir Melo. No, sunod-sunod po ito. Ngayon, since nabuo na po ang I C I, tayo na po ngayon ay in close coordination at nakikipagtulungan na po tayo para sa pag-file po ng mga susunod pang mga kaso.
Mm-hmm.
Pero marami pong mga iba't ibang kaso ito, uh, Sir Melo.
Opo, pag sinabi po nating freeze order, ano po ang involved dito? Yung bang mga local deposits lang po sa mga bangko natin? Pati ho ba yung mga offshore account? Isasama na rin dito, Secretary?
Ay, dapat po tanungin natin ang A M L C dito, no?
Opo.
Uh, oo, pero basta one hundred thirty-five bank accounts po ito at twenty-seven uh, insurance policies ang finreeze.
Uh-huh. Opo. Ga- ganito po, Secretary, kahapon, meron kaming uh, balita na si uh, Pangulong Bongbong Marcos ay nagsasabi na hindi dapat uh, tatalikuran basta-basta ng mga kontraktor yan. Eh, may mga kontraktor dito, nabanggit dito, ano, Secretary, sa freeze order. Itong uh, Timothy Construction nandito, Sims Construction, may Wawao Builders, et cetera. Uh, pa- paano po yun kung naka-freeze yung kanilang account?
Opo.
Paano nila gagastusan yung mga proyekto na ipinatatapos dahil under warranty po yung mga yon, Secretary?
Eh well, uh, pag-iisipan po natin yan, no? Kung paano yan, makikipag-usapan tayo sa ano. Pero bottom line po, wala akong pakialam kung paano nila gagawin.
Opo.
Basta ayusin nila.
Mm-hmm.
Kasi hindi po tayo papayag na ano, no, na iiwan na lang nakatenga itong mga either ghost o sira-sirang mga proyektong to.
Opo, opo. Okay. So, walang ano yan, walang kondisyon yan. Talagang walang kondisyon yan.
Wala po.
Okay, ngayon, uh, kahapon din ay uh, sinasabi na nilift na yung suspension sa procurement ng mga locally funded uh, projects po natin. So tuloy na po ito. Anong mga proyekto po ito?
Tuloy na po ito, no? Marami po tayong mga pinalagay ng mga safeguard na dapat naman from the very start na nandyan, pero unfortunately, hindi po nila ginagawa.
Mm-hmm.
So ngayon po, inulit natin yung mga lahat ng kailangan nilang gawin, linista natin lahat, uh, ayon sa batas, pero naglagay po tayo ng very, very strict at very clear na parusa dito. Kung po may kahit na sino sa kanila ang mahuli dito, sila po ay matatanggal sa trabaho, sila po ay makakasuhan ng kriminal, at eventually po sila ay makukulong.
Opo.
So, Uh, pasensyahan po tayo dito pagka meron po diyang hindi sumunod. Eh, ura-urada po, eh, kakasuhan po natin lahat sila at talagang tatanggalin natin sila sa D P W H.
Opo, opo.
Kaya siguro, kung akala po nilang dati, eh, hindi ho sila nahuhuli dito, kaya pwede silang ah, hindi gawin kung ano ang dapat nilang gawin para ma- mas masigurado na transparent ang bidding process natin.
Mhm.
Eh, wag po nila tayo susubukan kasi nung last week lang po, meron na po tayong tinanggal na abogado dyan na, uh, na abusado, na nakipag-away dito sa mga gwardiya sa isang subdivision.
Opo.
Eh kung yun, kung yun po tinanggal po natin agad, eh pag po sila hindi sumunod dito sa mga mga order natin na ginabas natin, tignan na lang ho natin kung ano mangyayari sa kanila.
Opo. Secretary, ano po ang uh, nakalagay sa bagong guidelines dito sa procurement natin? Uh, ang balita namin, may live streaming na mangyayari sa bidding activities.
Tama po, tama po.
Opo.
Lahat kailangan live streaming na.
Mhm.
Ayon na rin yan sa batas. Uh, lahat po, eh, lahat ng bawal sa batas tulad ng splitting ng kontrata, no, kailangan uh, imp- importante uh, yung yung mga yung mga qualification ng mga contractor. Kailangan yan sinisilip nila at sinisigurado na qualified ang mga contractor. Lahat po yan eh linagay na natin dito sa memorandum natin. At yun nga, uulitin ko, kapag po may mahuli tayo, no, uh, at sigurado po, kapag meron, sigurado po kasi pinapacheck na po natin lahat yan, eh pasensyahan po talaga tayo.
Opo. Opo. Secretary, uh, teka, uh, paano natin malalaman yung mga nakikipagbid na yan kung sino talaga ang mga may-aring tunay niyan, uh, sec- uh, Secretary? Kailangan ba may mga disclosure uh, na gagawin?
Yes, linagay po natin lahat yan.
Opo.
Linagay po natin lahat yan. Meron pong mga required disclosures sa batas na hindi nila sinusunod nung nakaraan.
Mhm.
Kaya maraming nakakalusot tulad nitong sila Discaya et al. So ngayon po, pag meron tayong nauulitin ko, pag meron silang hindi sinunod dyan at may nakalusot dyan, eh pasensyahan po tayo.
Opo. So,
Kung, kung, kung hindi sila mag-fill up ng mga disclosure at mahuli natin yan, lahat po ng buong B A C, yung Bids and Awards Committee, eh kakasuhan po natin at tatanggalin po natin sa trabaho.
opo, mga ilang uh, flood control project pa po kasi meron pa tayong natira doon sa ating uh, budget para sa twenty twenty-five. Ang up for bidding, uh, Secretary.
Opo, hindi ko po alam yung exact number, ano, dahil napakarami po niyan.
Opo. Opo.
Pero alam ko kasi nabid na ho yan da, nung ano pa, beginning of the year pa eh. So, kakaunti na lang ho talaga ito eh.
Oo, okay. Kahapon galing kayo sa La Union. Meron pa ba hong mga lugar na pupuntahan kayo para inspeksyonin batay po doon sa mga sumbong sa Pangulo, uh, Secretary?
Oo. Meron po, bukas, bukas na bukas po, pupunta po tayo sa Quezon City kay Mayor Joy Belmonte kasama ni Mayor Benjie Magalong.
Opo.
At marami pa po tayong mga ibang lugar tulad sa Benguet, sa Baguio, uh, at sa iba pang lugar, pati sa Visayas at sa Mindanao, sa mga susunod na araw, susunod na linggo.
Mhm. Mad- Ako, madami dito sa Quezon City, uh, thirty-five yata yung sinasabi dito, initial uh, list o numero uh, ng mga ghost project hindi makita rito sa flood control, Secretary.
Opo. Opo. Totoo po yan, no? At uh, sabi nga po ng Pangulo natin, lahat po ay kailangan imbestigahan.
Opo, sige po. Secretary, salamat po at good luck po sa inyo.
Salamat po, Sir Melo.
Thank you po. Thank you.
God bless po.
God bless po. Secretary Vince Dizon ng uh, Department of Public Works and Highways.